Magandang umaga po mga idol. Shout out po sa inyo lahat. Nandito naman tayo sa trabaho. Nandito ako sa isang bus terminal. Napakarami plastic po dito mga idol. Oh. Nakikita nyo naman. Ayan. Pinapunta ko rito. Pinapakuha lahat ng mga plastic sa akin. Yan mga idol. Nakikita nyo naman. Oh. Marami yan. Marami yan mga idol. Nandun pa yung ano, yung plastic sa sa jar. Ayun, nakakarga na yung iba. Ayun, oh, nakakarga na yung iba. Oh. Tapos yung iba, yung iba naman, sasakuhin ko. Dito, ayun, napakaraming plastic yan. Napunta ko rito ng katiwala ng bus ng terminal. Kunin ko raw lahat ng plastic. Ngayon, ang gagawin ko ngayon, magsasako tayo. Samahan niyo ako mga idol. Wala akong stand na dala na ano. Kasi dito ko muna siya lalagay. Dito muna lalagay yung cellphone. Marami, marami yan mga idol. Ngayon, magsasako tayo mga idol. Marami yan.